Libo-libong mga Iskolar ng Bayan mula sa iba't ibang campus ng Polytechnic University of the Philippines, kabilang na ang College of Communication, ang sabay-sabay na lumabas upang ipakita ang kanilang panawagan. Sabay-sabay nilang isinisigaw,
Hanggat hindi napapatalsik si Marcos Junior at si Sara Duterte.
Hindi nagpatinag sa ulan ang mga lumahok sa system-wide walkout ng P U P noong Biyernes, ikasampu ng Oktubre. Kabilang ang Kolehiyo ng Komunikasyon sa mga naglunsad ng sariling programa bago tumulak patungong University Avenue upang ipaglaban ang malayang pamamahayag at iba pang mga karapatan.
Yun, at malinaw mula doon, tsaka sa presensya ng mga Iskolar ng Bayan ng Kolehiyo ng Komunikasyon na uh, dito sa walkout, nagagap nila yung pangangailangan na lumabas sa ating oryentasyon bilang mga alagad ng media. Isa pa siguro na dahilan kung bakit maraming mga alagad ng media na talagang nagalit ay dahil recently si Jacob Baluyot na kapwa natin C O C yan, third year Bachelor of Arts in Journalism student, ay binigyan ng subpoena ng P N P.
Matatandaang pinuntahan umano ng pulisya sa kanyang bahay si Jacob Baluyot, National Chairperson ng Alyansa ng Kabataang Mamamahayag P U P, upang imbestigahan ang kanyang pagkilos noong September twenty-one protest sa Mendiola.
Uh, October seven ako na-receive, naka-receive ng subpoena. Na-alert naman siya ng mga counts, uh, ng mga formations and alliances. Uh, then just yesterday night, tinap, uh, nagkaroon ako ng meeting with, uh, with my legal counsel since ngayon supposedly nakatakda akong humarap uh, nine A M sa Camp Crame. Napagkaisahan namin na um, hindi ako physically mag- mag-present doon dahil ayaw rin naming ma-risk yung safety and security ko as campus journalist.
Sa parehong araw, isinapubliko ni Baluyot ang kanyang statement at letter of response sa Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o P N P C I D G. Dito ay giniit niyang dumalo siya noong ikadalawamput isa ng Setyembre upang mag-cover bilang isang campus journalist at wala raw siyang kinalaman sa mga marahas na insidenteng naganap.
Samantala, kabilang rin sa mga nagmartsa sa pamantasan ang mga estudyante mula sa P U P Senior High School.
Makikita po natin na hindi lang po uh, mga kolehiyo yung uh, naapektuhan sa kulang na pondo sa P U P po, no? Pati po mga senior high school students, kakulangan po sa mga ceiling fans, ayan po, no? Hindi po mapalitan yung mga sirang ceiling fans at yung mga whiteboards po namin. Marurumi, wala po kaming permanenteng professors.
Sumama rin ang sektor ng kaguruan sa walkout upang ipanawagan ang nakabubuhay na dagdag sahod.
Biktima rin talaga yung mga guro sa katiwalian, sa pandarambong, at handa sila talagang mag, uh, magrehistro ng protesta, magrehistro ng galit dito sa nagaganap na malawakan na katiwalian at pandarambong sa ating bansa.
Nanguna rin si P U P Student Regent Troy Cabangon bilang representasyon ng sangka-estudyantehan ng sintang paaralan sa protesta.
Patunay lamang ito, no, na uh, mga iskolar ng bayan ay pagod na sa korupsyon, ang mga iskolar ng bayan ay galit na galit sa korupsyon, ang mga iskolar ng bayan, no, ay um, habang pinagnanakawan nyo kami ng kinabukasan ay kayang tumindig, no, para sa um, mas mataas na budget sa pamantasan at laban sa korupsyon, no, ni um, gobyerno ni Marcos Junior
Dumalo rin sa pagkilos si P U P President Manuel Muhi upang iparating ang kanyang suporta sa protesta. Binigyang diin niya na ang kakulangan sa budget ng pamantasan ang ugat ng mga problema sa pasilidad at kalagayan ng mga mag-aaral at guro.
Ano ng budget natin? Ang ating ipinopropose na budget ay twelve billion para sa twenty twenty-six, pero ang ating uh, nailagay lang sa National Expenditure Program ay halos three point four billion lang. So ibig sabihin, sa laki ng ating institusyon ay hindi sasapat iyon para ma-, mapatakbo natin ang maayos ang ano natin, ang, ang ating institusyon.
Dagdag pa rito, suportado niya raw ang mga protesta basta't hindi ito marahas at naaayon sa konstitusyon. Bukod dito, nagbigay rin siya ng update hinggil sa mga infrastructure projects sa P U P.
Tayo ay sumulat na kay Secretary Vince Dizon dahil marami tayong mga infra projects, no, infrastructure projects initiated by D P, D P W H, no. Uh, isinulat natin sa kanila na tapusin na kaagad yung mga existing na ginagawa ng D P W H, kagaya nitong North Wing na ito, dahil uh, kailangan-kailangan ng mga estudyante ang mga classrooms.
Umulan, umaraw, pinatunayan ng mga iskolar ng bayan na hindi sila mapapagod lumaban dahil ang kanilang sigaw ay di lamang para sa pamantasan, kundi pati na rin sa mas malawak na hanay ng masa, handang tumindig laban sa katiwalian. Ako, si Rada Amarilla, Rumoronda. Serve the students, seek the truth.
Marcos Duterte, patalsikin, patalsikin!
Marcos out now! Marcos out now!